Alam mo kasi maganda kay Mayor Baste, pag ikaw pipikit at nagsasalita si Mayor Baste, parang si dating Presidente Duterte nagsasalita.
Sa mundo ng politika.
Yung pananalita at saka mga sinasabi, parehong-pareho. So kung ano yung mga katangian na nagustuhan ng taong bayan na naging dahilan na nahalal si Presidente Duterte, bagamat siya na may, let's face it, no, mayor ng isang syudad sa Mindanao, no, na talaga namang kinakalimutan ng Luzon, eh siya talaga yung napusuan nung 2016 elections, no? Eh lahat ng mga katangian na yan, naki Baste Duterte. Paano na yan? No? So talagang tingin ko, exciting na ngayon ang politika. At kung sa tingin nila na palibasa administration party sila, eh makukuha nila mga boto, eh ngayon nag-iisip-isip nila dahil siyempre, miski ikaw ay may makinarya, dapat maganda muna ang iyong produkto. So ngayon, ang tatanong natin, o sa 2028, kung talagang hindi sila magtagumpay sa kanilang charter change, mananalo ba ang Speaker Romualdez laban kay Baste Duterte? O, di ba? O, ang layo naman, di ba? So naku po, exciting times are here again. Dahil yung pinaputok na Duterte 3, nagbigay po ng pag-asa na makababalik tayo sa panahon na ang namumuno ay tunay po na nagmamalasakit sa bayan.
At di rin makakaila, attorney, na itong mga Duterte ay meron ding Exhibit A. Si Mayor Baste, yung Davao City.
Oo nga.
Si Congressman Pulong sa 1st District. Si PRRD, last year, last administration, pinatunayan ng mga Duterte yung nagawa nila.
At yung pinakahangaang gabinete at leader sa ating bayan hanggang ngayon ay si VP Sara.
So, oo, sa DepEd.
Di ba? Ay nako, exciting times again. At syempre, ang importante dyan, nagkaroon tayo ng bagong pag-asa. Maski wala pong katuparan ng 20 pesos kada kilo na bigas, maski pinakamatindi po ang pagkagutom ngayon, maski nagtataasan ang presyo ng mga bilihin, kulang ang trabaho at mababa ang sweldo, at least meron tayong pag-asa na magkakaroon muli ng Duterte sa ating gobyerno.